So what's up mga ka-agri? So ayun, nandito na naman tayo sa aking backyard farm at nakaschedule pa akong magbigay ngayon ng El Toro Muscle Enhancer. So product of Battlecock. So meron po itong amino acids, probiotic, vitamin E at L-carnitine. So ito po ay nagpapaganda ng uh, muscle ng ating mga manok, maging sa mga heritage breeds at sa ating mga panabong. So ito din po ay nagpo-promote ng magandang pagtubo ng mga ng kanilang mga feather or ng kanilang <clears throat> pakpak. At ito rin po ay um, dahil po dito sa ating L-carnitine, so ito pong El Toro ay fat burner. So hindi po magkakasapola yung ating mga manok. Then energy booster, immunity booster at antioxidant. At ito rin po ay ang um, sumusuporta sa good digestion ng ating mga manok dahil sa kasama nitong probiotics. So ayun, tara samahan nyo akong magbigay ng El Toro sa aking mga rooster dito sa aking backyard farm. So ayun, una ko muna pong bibigyan ng um, El Toro itong ating Black Australorp Italian line, si Dumbo. So ayun, isa pa pong dahilan kaya nagbibigay ako ng suplementong El Toro dahil po breeding ngayon. So kailangan po nila ng um, suplemento para po um, mapalitan yung mga similya at yung mga energy na ginagamit nila sa pagsampa sa mga manok. So ito, inimitin po natin yung malaking katawan, yung buka yung katawan sa paggamit ng El Toro. So kung makikita nyo naman po itong ating ang Black Australorp, ang lapad-lapad ng katawan at ang laki, ang bigat po niya. So ayan. Isa po itong paraan para hindi po mamayat, mangayayat yung ating mga rooster sa breeding. At syempre, magandang quality ng similya na at mga sisiw na mapoproduce nila. So ayun, bigyan na po natin ng El Toro. So ayun, nabigyan ko na po ng El Toro si Dumbo. Doon, ilalagay ko na ulit siya dun sa breeding pen na ng mga hens. So kasi sineseparate ko to kapag hapon na kasi iba yung pakain na binibigay natin sa kanya, sa mga roosters. Then sunod ko pong bibigyan ng El Toro ay itong aking Rhode Island Red Vintage line. So Jack Rose Athena line po ito, galing po ito kay Sir John Kayla or sa Bike ni Juan. So ito kasi ay Uh, nakasalang na rin po sa breeding. So ayan, kailangan natin ng suplemento para maganda yung performance ng ating manok sa pagsampa sa mga sa mga ano natin, mga hens. So ayan, medyo pumapalag siya. So ayan. Then ito po yung sunod na bibigyan ko ng El Toro. So ito po ay um, Mohawk line. Ang sir po ay ang parent po nito ay Mohawk line at uh, vintage line. So galing po ito kay Sir Fifth Cortero. Ayan po. So pangalawang rooster natin. Nabibigyan ay pangalawang Rhode Island Red na bibigyan natin ng El Toro. Then yung sunod pong bibigyan natin ng um, El Toro, itong ating White Kelso. So brutya ko po ito. So ayun, kaso na ano lang, nabulag. So bigyan po natin ng El Toro. So sunod ko pong bibigyan ng El Toro ay itong ating um, Rhode Island Red na vintage, um, bamboo line. Again, so Rhode Island Red na bamboo line. So ito ay galing po kay Sir Paul. So ayan. This is going six months. So ayan, bibigyan natin ng um, El Toro bilang um, monthly maintenance. So ito po. So ayan. So nasisimula na pong gumanda yung balahibo niya. Ayan. Then sunod pong bibigyan natin ng El Toro ay itong ating Rhode Island Red ulit na bamboo line. Ito po ay galing kay Sir John Kaila or sa Bike ni Juan. Then ito po yung last na bibigyan natin ng ating El Toro Muscle Enhancer. So another bamboo line po from Sir John. So ayan, tingnan nyo po yung comb niya. So four five months ata ito. five months old. So ayan, napakaganda na po. Ayan, bigyan natin ng El Toro.